Kapitana, kayo ho pala.
Saan ang magaling mong tatay?
Sandali ho.
Ibang klaseng dating ah, mukhang galit na galit ah.
Wala akong tatay eh.
Saan siya nagpunta?
Nandun ho sa palengke.
Ah, nagdidilihensya ng ulam sa palengke.
Naku, hindi ho magagawa ng itay yun. May inaayos lang ang gulo doon.
Sa palengke kamo?
Ah, Kapitana, ano ho bang diferensya?
Huwag ka nang makialam!
Ba, mukhang malaki ang atraso kay Berting ah. Halika, sundan natin.
Sandali lang ho.
Ika, ano bang... Julian, ano ba nangyayari?
Hindi ko alam.
Hoy, Fernan! Yung bayad mo!
Ano yan, pare? Bakit? Ano nangyari dyan?
O ayan, Chairman, nakita ninyo, kulang ng dalawang guhit.
Oh, Edna, ayan oh. Sa timbangan ng bayan, kulang ng dalawang guhit. Kaya pagawa niyo na yung timbangan niyo dahil marami na nagrereklamo eh.
Sige ho, Chairman. Ako na ho mismo magpapagawa nitong timbangan namin.
Oh, sige.
Tara na ho, Mrs. Eh, Chairman, baka naman ho matulungan niyo kami dito sa problema namin sa tubig.
Oo nga naman ho, masyadong mahina. Minsan naman ho, nawawala.
Hayaan niyo, asikasuhin ko kaagad.
Maraming salamat, Chairman.
Kailangan naman oh.
Salamat ho, Chairman.
Sige. Oh.
Chairman Cayabyab!
Kapitana, naligaw kayo.
Hindi ako naligaw. Ikaw ang sinadya ko rito para linawin ang mga pambabastos na ginawa mo sa akin.
Ha? Anong pambabastos ang ginawa ko sa...
Bakit mo ipinagkakalat na nagkakandara pa ako ng pag-ibig sa'yo? Bakit? Sino ka? Ano ka? Akala mo siguro napakaganda mo lalaki para maloko ako sa'yo. Hoy, no way! Hindi ako yung tipong babae mababaliw sa'yo.
Kapitana, nakatingin sa atin yung mga tao. Huwag tayo magskandalo rito.
Ano skandalo? Wala akong pakialam. Akala ko ba we have a democracy? I can say whatever I want, wherever I please, kahit saan. May reklamo? Akala mo siguro hindi makakarating sa akin, ano? Ganyan kayo mga lalaki. Pag nako-corner, para kayong mga hamong tupa, bumabaligtad. At ito tandaan mo, kahit ikaw pinakamayamang lalaki, pinakagwapong lalaki at saksakan ng romantikong tao, wala ka pa rin pag-asa sa akin dahil hindi kita type!
Aba, teka, ang sinabi ko lang, maalat yung adobo.